Magagalit ako, pero may dahilan. Tandaan, Alden, Yaya, ang katapatan ang iyong dangal na hindi kayang bayaran.
Oh. Oh. Mm.
Naiintindihan ko na na kailangan mong hawakan ng kamay ni Yaya para makainom siya ng maayos. Ang hindi ko maintindihan, nakaupo lang naman, holding hands agad-agad. Hawakan ng kamay dahil may dahilan. Hawakan ng puso kung tunay na nagmamahalan.
Someday we'll know if love can move a mountain.
Uy!
Someday we'll know why the sky is blue. I love you, Lola.
Well,
Wow, fantastic, baby.
Phillip Lazaro!
Wala!
Walang himala!
Kuya Alden. Teka, may sinusulat si Alden. Okay, maganda ha, maganda.
Yaya, ikaw na naman ba yung nagsalita?
Oo, mukha eh. Oy! Oo nga, bukas.
Ano? Ano sinabi mo, Alden?
Week sari daw bukas.
Tomorrow, Huwebes.
Week sa rinyo bukas.
Week bukas.
Pwes, pinapatawad ko na kayo.
Ah! Okay.
Wow, fantastic, baby.
Thank you daw.
May party pati sa studio!
Thank you, no. Thank you, Lola.
Op, pwede na magsine!
Ah, hindi pa yata.
May surprise ako sa'yo.
Ayaw pa eh, ayaw pa eh.
Hindi, hindi, hindi.
May, may, oo nga eh.
Yun sana ang premyo.
Ano yan, Yaya?
May surprise ako sa'yo.
Oy! Ano yun? May